Vlog natin yung ating kasama. Ayan. Nagigame siya guys. Ay pre, mag-hi ka naman dito. Bahala ka sa buhay mo. Ayan. Ah, bahala sa buhay mo ha. Pindutin ko yan. Guys, nag-M L siya guys. Guys. Guys, oh. Ah, wag na lang guys. May gagawin ako guys.
Å, det, å, det var helt forferdelig.
Nag-M L siya guys. Ayan.
Å, det, å, det var helt.
Puro siya M L guys. Hindi, hindi kasi magano guys. Eh, naka-M L siya guys. Eh. Ayusan natin. Ayan guys. Ayusan natin guys. Ayan guys. Ay, galit na siya guys. Oh. Galit na siya. Uy! Grabe ka din naman.
Goal!
Diga, puro ka kasi M L eh. Oh, yan ang puro siya M L. Galit na siya guys. Galit na siya. Ay, sakit ng didi.
Wow.